Kapag malusog ang puso, masigla ang buhay. Sa layuning mapanatili malakas at protektado ang ating puso, muling nagtipon ang mga eksperto mula sa Philippine Heart Association para sa isang makabuluhang pagtitipon. Silipin ang mga kaganapan sa Knowledge-Packed event na ito. Panoorin po natin ito.
Puso ang isa sa pinakamahalagang organ. Ito ang sentro ng cardiovascular system at konektado ito sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Sa scientific lecture na inorganisa ng Philippine Heart Association Southern Tagalog Chapter, tinalakay ang Breaking Silos, Optimizing Outcomes with Cardiorenal Metabolic Protection. Layunin ng programang ito na sabay-sabay na mapangalagaan ang puso, kidney at metabolism para mas maagang matukoy ang risk factors at mas epektibong mapangalagaan ang katawan. Bahagi ito ng mas malawak na layunin ng PHA sa programang CPR Ready Philippines, isang inisyatibong naghihikayat sa mas maraming Pilipino na maging handa sa oras ng emergency at matuto ng tamang CPR.
We partnered with DILG, Philippine College of Emergency Medicine, and of course, Department of Health in order to revive our main goal, which is to make Philippines CPR ready, as well as to come up with a unified 911 referral system. Kailangan lahat ng stakeholders should be on board. That's why we had those other groups on board also.
Kasabay nito, ipinakilala rin ang mga bagong officers ng PHA Southern Tagalog Chapter. Mga lider na mangunguna sa pagpapalaganap ng tamang kaalaman at adbokasiya para sa kalusugan ng bawat Pilipino.
For the past several years, one of the priority projects of the PHA STC has been to increase the number of trained trainers for the CPR, as well as in involving training of barangay health workers, as well as non-medical field volunteers, wherein we train them regularly to make Calabarzon CPR ready.
Sa huli, ang pag-aalaga sa puso ay hindi lang pag-iwas sa sakit. Ito'y pagpili ng mas maayos at mas makabuluhang buhay kasama ang mga taong pinakamahalaga sa atin.